Hello guys! Magandang umaga! For today's video ay maghahanda po tayo ng ulam dahil pupunta po tayo ngayon sa clinic. Yes po, clinic po. Kung naaalala ninyo guys, nagpost po ako dati kamakailan lang po about po sa panganay ko po na anak na nahawaan po ng chicken pox. Kaya nga po, habang hindi pa po lumalala yung sakit niya ay kailangan na po nating madala siya sa clinic para naman mabigyan na siya ng tamang gamot. So, ayan na nga guys, at luto na po ang aming nilulutong meatloaf. At dahil nga kulang pa itong tatlo, kaya dinagdagan pa namin ang meatloaf para naman magkasya naman ito sa amin. So, ayan na guys, at sunog na pala ang aming meatloaf. Ay, este, luto na pala ang aming meatloaf. Kaya handa na kami para kumain. Mag-aalas 8 na guys bago kami nakarating sa clinic. Pagkarating namin doon ay nagpalista agad kami. At dahil nga nasa ika number 38 pa kami, kinausap kami ng assistant na baka daw 1 PM pa daw possible na makita kami ng doktor. Kaya naman ang ginawa namin ay naglakad-lakad muna kami para hindi naman kami mabagot. So ayan na nga at dito kami napadpad sa SM. Sa kakalakad namin guys ay hindi namin namalayan na mag-aalas 11 na pala. Kaya naman dali-dali kami bumalik doon sa clinic. Pagdating namin doon sa clinic ay tamang-tama nga at yung assistant ay nagtawag na ng mga pangalan. Mabuti na lang at naabutan namin ang aming pangalan dahil si Sabina na pala ang siyang susunod na ititimbang. Kung napapansin nyo guys ay wala po kaming video doon sa clinic dahil nga po ipinagbabawal ng clinic na kumuha ng video o mga photos. Ayon sa doktor guys ay uso nga raw ang mga chickenpox ngayon. Kaya kayong mga mommies, lalo na yung mga anak nyo, ay ingatan nyo po, huwag nyo pong papuntahin po sa mga matataong lugar dahil lumaganap na po talaga ang chickenpox ngayon. Ayan na nga at binigyan na kami ng reseta. Yan pong nakasulat po sa number 1 guys, ayan po ang mas pinakamahal. Sabi ng doktor ay kailangan daw 3 bote ang mauubos niya. Kaya naman di maiwasang mapakamot talaga tayo sa ulo. Dahil nga naman sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, dumagdag pa talaga itong gamot na sobrang mahal. Mabuti na nga lang talaga at saktong sahod nung linggo. Kaya naman ay nakabili kaagad kami ng gamot. Pinayuhan ako ng doktor na 1 week daw na hindi papasok si Sabina sa paaralan. Para na rin daw hindi magkahawa-hawa ang lahat. Pagkarinig ni Sabina ay agad naman siyang nalungkot. Eh dahil nga hindi ugali ni Sabina ang mag-absent. Alas 12 pasado na nga pala kami natapos sa clinic. Kaya naman itong isa ay nagrereklamo na. Gutom na gutom na daw siya. Mabuti na lang ay mayroong tinda doon sa clinic na combo. Yung combo pastel guys ay yun yung may kanin na, may ulam na sa loob at meron pang mga fruits at gulay. Kaya naman, kumain muna kami doon sa clinic bago namin naisipang umuwi. Nung pababa na kami sa clinic ay biglang nagbago ang ihip ng hangin. Nagyaya ang anak ko na bumalik daw kami sa SM. Dahil nga daw hindi niya na-enjoy yung paglalakad-lakad namin kanina. Sumang-ayon naman ako sa kanyang plano. At yun na nga ay bumalik na nga kami sa SM.
Total ay maaga pa naman at wala naman kaming gagawin doon sa bahay. At bago ko nga pala makalimutan guys, ay paki-follow naman po sa aking Facebook account. At kung hindi naman kalabisan guys, ay pakishare na rin po sa videong ito. At meron din po tayong YouTube account na may 48 subscribers na po. So, ayan na nga guys, at nakapasok na kami sa SM. At dahil nga tapos na kami nag-lunch doon sa clinic, ay pinagbigyan ko na itong aking anak na bumili ng ice cream. At dahil nga naman pinagbawalan siya ng doktor na kumain ng chocolate, kaya ubi na lang ang kanyang pinili. Sa totoo lang ay mas gusto niya talaga yung chocolate. Kaso nga lang ay pinagbawalan siya ng doktor. Alam niyo ba guys, habang tinititigan ko itong ice cream, parang ayaw ko na siyang kainin. Oo, pareho tayo ng iniisip guys sa ice cream na yan. At para hindi ako magsuka, ay pinikit ko na lang yung mata ko bago ko kinain yung ice cream. Nung natikman ko na ang ice cream, ay nako, ang sarap naman pala guys.
No, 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 no.
Bale, ang hitsura niya lang pala ang hindi masarap. Hindi rin pala ice cream yung in-order namin, nag-order din kami ng siopao. Siopao asado ang pinili namin dahil yun ang aming gusto. Nasarapan talaga kami sa ice cream dito guys. Kaya naman naisipan namin na pag mamasyal kami dito ulit ay dadalhin na namin si Bunso.
At
At dahil excited na akong tikman ang siopao nila, dali-dali ko na itong binuksan. Sa sobrang excitement guys ay hindi ko na pala nakuha yung papel.
ayan.
Kinain ko na pati papel. O diba? Yummy! Alam nyo ba guys, matagal-tagal na rin bago kami nagbanding ng anak ko. Yes guys, matagal-tagal na rin dahil nga sa sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon, parang ang hirap mo nang isingit yung mga ganitong mga bagay. Alam nyo naman guys, pag tayo ay isang ganap na ina na, ay talagang inuuna talaga natin ang pangangailangan ng ating pamilya. Isa dami ba naman ang aking bayarin doon sa bahay, ay talagang hindi mo na maiisip ang maglakwatsa pa. Hanggang ngayon kasi guys ay nagre-rent pa rin kami ng aming tinitirhan. Plus may bayarin pang mga tubig at saka kuryente. Meron pa ding motor na binabayaran buwan-buwan at may home lot din na binabayaran din. At isasali na rin natin pati yung utang. Kaya naman katulad ko ay nag-iisip ako ng mga bagay na mapagkakakitaan. Tulad na lamang nitong pagbablog guys. Alam ko kasi na malaki ang maitutulong nito pagdating ng panahon. Alam ko na marami pang bigas ang aking kakainin. Marami pang pagdadaanan bago natin makamit yung tuktok ng tagumpay. Pero para sa akin guys ay okay lang na maghintay kaysa wala naman akong gagawin. Aaminin ko guys na ang pagbablog ay hindi po madali. Lalo na sa mga katulad ko na baguhan pa lamang. Wala namang imposible kung meron tayong tiwala sa ating sarili. At lalo na kung ang lahat ng iyong ginagawa ay inaalay mo sa Diyos. Hayaan mo na lang na ang Diyos ang gagawa ng paraan para sa atin. Basta samahan lang natin guys ng tiyaga at saka determinasyon na may tiwala sa sarili at syempre may tiwala sa Diyos.
So, ayan na nga guys, at nag-enjoy talaga kami sa aming kinakain na ice cream. At pagkatapos namin kumain ng ice cream, ay nagyaya na naman itong anak ko na maglibot-libot daw muna kami bago daw kami umuwi. Maaga pa naman kasi kaya hindi agad kami umuwi sa bahay. At ito na ang anak ko ay paikot-ikot siya na para bang may hinahanap. May bibilhin siguro. Una namin pinasok ay ang bookstore. Katulad ko ay mahilig rin ang anak ko ng mga libro. Nag-ikot-ikot lang kami dito guys at hindi kami bumili ng kahit ano. Dahil nga guys, yung pera naming dala ay para lang talaga sa mga gamot niya. Sabi ko sa anak ko ay titingin-tingin lang muna kami dito sa loob at hindi muna kami bibili dahil nga wala muna kaming budget. Pagkapasok talaga namin ay itong mga libro talaga ang aking tiningnan. Sa hindi pa nakakaalam ay mahilig po talaga ako sa libro. Pati nga rin ang anak ko ay mahilig rin. Parang nagmana yata sa akin. So ito na nga at naglibot-libot lang kami. Habang naglilibot kami ay maraming nagustuhan ang anak ko. Kaso nga lang ay hindi niya muna pwedeng bilhin dahil nga nagbabudget kami. Isa sa kinahiligan ng anak ko ay itong mga stickers. Kung napapansin nyo guys, yung mga bata ngayon ay mahilig na sa mga stickers. Lalo na yung mga K-pop K-pop. May isang beses pa nga nakita ko siya na nag-a-add to cart doon sa online shop. Pinaliwanag ko sa kanya na ang mga ganyang bagay ay wag mo nang unahin dahil mas may mahalaga pa na dapat unahin. Mabuti naman at naintindihan niya ang aking paliwanag. Kaya ito nga guys ay patingin-tingin lamang siya sa mga bagay na gusto niya. Sabi ko sa kanya na babalik kami dito pag magaling na siya. At ibibili ko siya kung anong magustuhan niya. Basta yung mga bagay lang na kailangan niya talaga. Alam nyo guys, habang bata pa sila ay tinuturuan ko silang maging masinop sa pera. Madalas kong pinapaalala sa kanila na dapat ay bilhin lang nila yung ano talaga yung kailangan nila. Dahil ang pera ay hindi pinupulot lang kung saan-saan. Pinagtatrabahuan ito at pinaghihirapan. Iyan talaga ang madalas kong sinasabi sa mga anak ko. So ito na nga guys, at patingin-tingin kami sa mga libro. Na-inlove talaga ako sa mga libro dito guys kasi napakaganda. Alam nyo guys, mahilig ako sa libro. Madalas akong bumibili ng libro lalo na pag mura lang. Eh syempre, kuripot tayo kaya dapat yung mura lang talaga ang bibilhin. Ito talaga guys, oh, ay nagustuhan ko. Sobrang ganda ng story. Dati, pag bumibili ako ng libro sa shopping mall ay pinipili ko yung mga bargain na libro. Kasi guys, mura lang siya, nasa 50 or below 50 lang yung price niya. Hindi ako bumibili guys na yung sobrang mahal. Pag aabot na siya ng 100 pataas, hindi na po ako bumibili nun. Masyado po talaga akong tipid sa pera. Lalo naman po kung hindi naman po talaga sobrang importante. Ang dami ko na ng mga libro sa bahay.
Yung iba ay naipamigay ko na. Ewan ko ba, parang stress reliever ko na talaga yung mga libro. Alam mo yung feeling na parang nanonood ka ng palabas. Ganun ang effect sa akin ng libro, guys. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, kung sakaling naging milyonaryo ako, baka nagkaroon na ako ng isang napakalaking library sa bahay. Dahil nga sa sobrang adik ko sa libro ay baka yun nga talaga ang mangyayari. So balik na tayo sa video guys. Nandito na nga kami sa labas. Dahil nga nagyaya na itong anak ko na umuwi na raw kami. At yun nga, nung nasa labas na kami ay meron kaming nakitang couch dito sa labas. Sabi ko sa kanya ay umupo muna kami saglit. Dahil nga ay sobrang sakit na ng mga paa namin. Ikaw ba na may kanina pa naglalakad, eh sino bang hindi sasakit ang paa? Kaya heto't nagpahinga muna kami saglit. At bigla kaming napatayo guys kasi may biglang lumapit sa amin, binigyan kami ng menu. <laughs> Sabi ko sa waiter, eh umupo lang kami saglit, hindi kami bibili.